Mga kasari, ayan, happy Sunday po sa ating lahat. Kamusta? Kamusta? So, eto, dahil Sunday, boring. <laughs> So, i-share ko sa inyo yung aking uh, benta ngayong araw na ito. So, nagbukas ako ng siguro mga seven na uh, ng oras na ngayon, di ba? So, i-share ko sa inyo at yung aking kapitbahay is nagsusunog na naman. Eh, naglaba pa naman ako. Pero yung aking damit nandun sa likuran. Ewan ko lang kung aabuti ng usok. Kasi mga kasari, ayaw na ayaw ko na nangangamoy usok yung damit namin. Kasi pag pinapawisan ka, yung amoy ng usok sa damit didikit sa katawan mo. Kaya ayaw na ayaw ko. So, isi-share ko sa inyo yung aking bwena mano. Nagbukas ako ng seven kasi tinamad ang inyong kasari. Kahapon kasi marami akong ginawa. So, ayan, tingnan natin. So, ito yun naman ang aking bwena mano. <laughs> Diba? Wala. Ay, hindi. Kasi kanina meron sa aking bumili ng mineral water. Ito yung ating bwena mano. So, yung iba ang ginagawa pag may bwena mano, sabi nila, ganito daw ang gawin. Yan, papagpag mo siya ng ganyan sa tindahan mo para pumasok-pasok yung swerte. So, nakikita ko rin sa iba. Ginaganon-ganon nila yung, ayan, bwena mano nila sa lahat ng mga paninda para daw yung swerte is magaan. So, inshallah. Ayan. Inshallah na maganda yung pasok ng swerte dito sa ating tindahan. So, ayan. So, ito yung aking bwena mano kanina. seven na kasi ako nagbukas. Um, tanghali na kasi si Habi is lumabas. At maliligo nga pala kami ngayon at si Junakesh yung maiwan dito sa bahay. So, ang ginawa ko, kasi minsan nakakalimutan ni Junakesh kung ano no yung mga uh, presyo ng aking mga paninda. So, yung iba hindi niya alam. At ayan, sinulat ko na lang sa papel. Sabi ko sa kanya, ayan, tingnan niya na lang dito. Tapos, pag magka, magkano yung bibili, ikakalko niya para sakto yung maibenta niya. Ayan. Pinasulat ko na lang dyan. At yung aking kapitbahay, mga mi, talagang nagsusunog. At yung aking damit na dun sa likuran. Tingnan natin. Ayan yung aking mga damit. Talagang nilagay ko dyan kasi nga nagsusunog dito sa harapan yung aking mga kapitbahay. Ewan ko ba sa mga ito. Putol yung aking pagpunta dun sa likod. Natakot ako yung kapitbahay namin, yung malaking pusa na nait-, naitim nandoon. So wild kasi yun. Nangangagat kaya umalis ako bigla. Ayan nga aking kapitbahay nagsusunog. At sana mamaya is hindi na siya magsunog kasi yung damit ko ayaw na ayaw ko yung nangangamoy usok ko siya mga kasarian na lang muna update ko sa inyo ngayong araw ng linggo. Kasi ako pa'y maghahanda at kasi maliligo kami. So ayan na yung aking pinaglilista. Hinandaan ko na si Junakesh at syempre yung mga barya-barya para pag wala ako is meron ko mga barya-barya. Ayan yung mga barya-barya. Meron pa dito. Ayan. So, bye-bye!